Ay, ka nang kaagaw dyan. Kadahil kapatid.
Iyan ang aming anihin. Hanggang doon sa inyong natatanaw sa dulo na yon na pinakandulong dulong dulo. Dulong dulo. <laughs> Yan ang aming mga magsasaka.
Duman kamo nag-agi pa sa palayan ni Manay?
Dai.
Ilma.
Diyan kami naglampas sa may Kiinoy. Digdi na kami nagbalik o pagluwas. Sa may
Kamo doon nakahanggan sa kapuruhan?
Dai, dai na kami nagpunta doon. Tinukdo ko lang kay Beverly kung saan ang ano.
Kung saan ang hanggan.
May mga walang laman, maraming uban-uban. O gaya nito, wala tong laman. Ano. Hindi talaga nawawala ng ganito ang palay.